Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Makikita nga dito na talaga namang pinag-uusapan na at nagtrending na ang pa-I G story ni Donny kasama nga si Belle. Nagbunyi nga lahat ng mga bubblies nang dahil nga sa story na ito ni Donny na nireshare rin ni Belle sa kanyang I G. Talaga namang marami ng mga bubblies ang sobra nang na-miss ang DonBelle na magkasama at nakita nga sa iisang larawan. Kaya naman ay talaga namang grabe na ang kilig ng mga bubblies at lahat na nga ay napakomento at napapost na sa Twitter nang dahil nga rito. Alam naman natin na kagagaling lang ni Donny sa Korea at nagpost pa nga itong si Donny ng pauwi. At itong ating Belle naman ay galing sa ASAP at ayon nga dito sa mga bula ay may bisitahan umanong nangyari o kaya o may pa-dinner ang dalawa. Si Belle, si Belle ang alam nating may work today kasi kakauwi lang ni Donny from Korea. And now they are together. Si Donny pa nag-I Gs, like boyfriend fetching his busy girlfriend and now baby time. May DonBelle ang lala drought, tapos isang I Gs lang ni Donny, L D R no more. Desisyon ako magkasama pa sila on a Sunday night. Kakauwi lang from Korea ng Donny, while Belle from ASAP. My goodness, DonBelle, kamusta dinner? Bubblies, hindi naman halata na miss na miss na natin ang DonBelle. Trending agad. Hands up sa mga umiyak sa tuwa. Finally, an update, mga mahal, hashtag DonBelle. L D R no more na talaga itong ating DonBelle na ikinatuwa nga ng lahat nga ng mga bubbly. At ito pa nga ang ilang mga komento ng mga bula sa Twitter na hanggang ngayon nga ay pinag-uusapan pa rin at nagtrending.